Hi guys! Magandang gabi po sa atin lahat guys. Tayo po ay kakain na. Ayan po yung ulam natin guys. O yan. Buto buto ng manok. Ayan guys oh. Walang laman guys. Puro lang buto-buto yung ano ulam natin ngayon, saka yung daing. Yan. Saka yung kanin natin guys. Yan. Ayan guys, yung tira yan guys sa ano, sa chicken pastil yung gagawin natin bukas. Isayang naman yung buto-buto kaya uulamin natin yung mga tira-tira. Yan na. May mga laman pa naman yan konti. Pero pagtiyagaan natin yan. Let's go guys, kakain na tayo.